Merong sumisigaw dito. May nagwawala na dito.
Sa nakikiusap ako, sir, yun na lang ang hanap buhay namin.
Sige, sige, sumigaw ka. Sumigaw ka pa. Sumigaw ka pa. Sumigaw ka.
Yun na nga lang po ang hanap buhay namin, sir.
Sumigaw ka. Ano problema?
Ang problema, sir, minsan pilian.
Paano naging pilian? May drive.
Yung mga kasama na, sir, mga MMD, sir, mga kasama mo, sir, dito.
Hindi.
Dati pa, sir, sila pumupunta dito, sir, ha?
Sino yun? Sino yun?
Hindi kita ano.
Hindi akin yun. Hindi akin yun.
Hindi, MMD nga, sir, eh. Hindi ko naman sinabi na ikaw. Hindi ko naman sinabi.
Special, iba-iba ang grupo ng MMDA.
Oo, dapat, sir.
Mayroon taga Southern.
Mga ba sa kabila, tawiran na ng ibang tropa. Pero tatlo sa kabila, oh. Punta tayo sa kabila, eh. Punta tayo sa kabila, iba.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay August 13, 2024 at sa oras na 9 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Pero wala pa si Sir Gab sa oras na ito. Susunod na lang. So nandito ngayon ang team sa may kahabaan ng Macapagal Boulevard at sakop ng Parañaque. Ang activities ngayong araw, ito nga mga illegal parking at sidewalk clearing. So, mangilan-ngilan na lang yung mga nakaharang dito sa sidewalk. Sa oras na 9 ng umaga, eh wala tayong nakikita mga naka-illegally park dyan sa kabila. Bukod lang nga doon sa mga bus doon sa unahan.
After ng PITX, bumalik ang team at nandito na tayo ngayon sa NIA Road. Ayun na si Sir Gab.
Dito kami kabilang side, ha? Kabilang side.
Sa oras na 9:05 ng umaga. Nag-cross na ang team dito sa may Roxas Boulevard. At didiretsuhin lang itong NIA Road. So nagkalat ang team. So matitikita rito dahil motorsiklo ang dala. Ganun na rin itong taxi. Magmula dito, matitikitan din itong isang sasakyan dito. Dahil lampas na sa sidewalk at pagka nalingat yung mga dadaan dito sa sidewalk, baka tumama pa dito. Maraming nangyayari pagka ganito. Minsan sumasabit yung pantalon sa plaka or license plate. Okay lang sana kung nakapantalon. Eh kung yung legs niyo ay naka-expose, hiwa. You know, tignan niyo. Maganda ng lakaran ng mga tao yung sidewalk. Wala nang sagabal. Nawala na yung food cart dito eh. Saka yung tawag dito, taxi. Saka ito. Saka yan.
Sino pwedeng
Nandito pa rin tayo sa kahabaan ng NIA Road. Ayan, pagtitikitan lang yung mga motorsiklo na yan na nakaamba lang sa sidewalk. Yung traffic light na yan, papunta yan ng domestic road. Pagka diniretso, papunta yan ng NAIA Terminal 2 and 1. Wala na talaga makakadaan dito.
Kailan muna kayo mga trucker para kung may kakarga.
Bali, 7 motorsiklo ito. O yan, malinis na. Ito ay sakop pa rin ng Pasay. Itong lugar na ito dahil kulay pink. Pagka nagkulay green na yan, ay sakop na ng Parañaque.
Perry, nasa ba kayo?
Ito, kumanan nga dito sa Sucat Road. Maganda na rin yung pagpapark dito, nakaparallel na. Yung nakakaalam na ng batas trapiko na huwag harangan yung kalsada at sidewalk.
Para sa amin napagawa nga, kaya kalsada. Kung maayos ko, ayos ko. Hindi maayos, bakit ayos?
Katulad ito, yellow green. Ibig sabihin yan, Parañaque. O, ito.
May tao dito.
Bukod sa naka-illegal parking na sila sa kalsada, naharangan pa itong bike lane.
May harapan, yung mga junk truck dyan. Yung mga nakabalance sa bangketa ko. Ano problema niya?
Wait lang, merong sumisigaw dito. May nagwawala na dito.
Saan tayo usap po, sir? Yun na lang ang hanap buhay namin.
Sige, sumigaw ka. Sumigaw ka pa. Sumigaw ka pa. Sumigaw ka.
Yun na nga lang po ang hanap buhay namin, sir.
Sumigaw ka ba? Sumigaw ka ba?
Hindi po ako sigaw.
Respeto ka.
Nakikiusap na nga po ako.
Bangketa, di ba? Bangketa.
Sir, harap ako muna po.
Tanong ko, bangketa o hindi?
Bakit po ako po nakikiusap?
Okay, pwede ba? Pwede ba lagyan ng bangketa? Pwede ba lagyan ng daanan?
Nagkamali nga po kami.
Okay, mali, di ba? Confis kaya kung gusto nyo kunin, saka kayo pumunta na sa base.
Saan po namin pupuntahan yan?
Sa Ortigas, sa Ortigas.
Layo, ayan na nga lang po ang hanap buhay namin.
Maghahanap buhay kayo, ilagay mo sa tama. Hindi naman to unang beses na inoperate dito. Ilang beses na kayo pinagsasabihan dito na bawal sa bangketa, bawal paradaan ng bike lane. Anong ginagawa niyo? Paulit-ulit na lang tayo.
Okay, sir, pasensya ho.
Ano ba gusto natin gawin? Gusto ba natin?
Sige ho, kami nagkamali.
Oo.
Kung tutubusin ho ba yan, makukuha ho ba namin yan?
Huwag kang mag-alala, wala kang babayaran dyan, ha? Huwag kang magwawala sa kalsada, huwag ganon.
Hindi ho namin babayaran yan.
Wala naman talagang babayaran.
Kasi ho, nung kinuha namin yung isa namin, nagbayad kami ng malaki.
Oo. Yung kinuha nyo?
Yun dati, nung nag-operation po dito.
Sino nagsabi? Hindi kami nagpapabayad, hindi kami yun.
Sa Ortigas po, pagkukuha ko po namin yan, wala pong bayad yan.
Saan? Oo nga. Saan kayo nagbayad?
Sige po, ako po, papangalan ko, ano, sino po hanapin ko doon?
Sino ang nagbabayad? Wala kayo kailangan hanapin dahil nandun lahat yun. Doon kayo pumunta,
Sino po kukuhain namin doon?
wala kayo kailangan hanapin.
Pupuntahan.
Pumunta ka lang doon. May opisina doon.
Ano po sasabihin ko, sir?
Eh sabihin mo kanina kumpiska sa inyo. Yun lang yun.
Pwede po lagyan ng tanda yan, sir?
Meron naman yan, huwag kang mag-alala. May picture din yan.
O, sige po, pasensya na kayo, sir.
Huwag mo mumura-mura yung mga tao ba? Huwag ganun.
Hindi, sir, nakiusap ako, hinila ko na, hinila pa rin.
Hindi nga pwede. Huwag kang makikipaghilahan dito sa kalsada dahil ilang beses na kayong pinagsasabihan dito. Paulit-ulit na lang tayo. Ano pa gusto niyo mangyari? Kada may operation, ano, papakiusapan niyo, papasok niyo. Pag alis namin, balik niyo ulit.
Hindi po kasi, hinihila ko yung isa.
Kasi nga, paulit-ulit na lang. Yun ang Milestone, yan nga kasi hindi mo maintindihan.
Yung hila ko po ng isa, bigla din hinila. O, sige o.
Paulit-ulit.
Okay o, pasensya na po.
Diba? Huwag dito sa kalsada. Huwag ganun. Huwag yung respeto, pare.
Konting respeto lang.
Narespeto naman po kami.
Oo, eh, ang layo-layo ko doon, rinig na rinig kita nagsisigaw.
Hindi naman po namin akalain na gano'n. Eh paano po eh, kinukuha ko na, nakikiusap na ako, ayaw pa.
Kasi nga, bawal. Kasi bawal, ang pakiusap may hangganan. Hindi lagi.
Kasi po nung nakiusap ako nung nakaraan, eh hindi ko naman po alam na biglang gaganyan.
Oh, ayan, oh, di ba? Nakiusap ka na nakaraan. Ibig sabihin, pakilang beses na to.
Oo.
Oh. Yan na. Nakiusap ka na dati, pinagbigyan ka na. Ngayon, pakiusap ulit.
Oo.
Pare, ang pakiusap may hangganan. Naaabuso na ang pakiusap.
Sige po.
Huwag ganon.
Pasensya na kayo.
Sa kalsada, hindi ganon. Huwag ka magwawala.
Hinablot po kasi agad bigla eh.
Kasi nga, ilang beses na to, di ba?
Hawak ko na po.
Kasi nga bawal.
Hinablot.
Kasi nga,
Dapat po sinabi na maayos sa pagkuha.
hindi. Kasi nga, pag
Ano bang nakuha sa kanya?
Ano, sa rampahan, sa kanan.
pinagbigyan na naman kayo, ang mangyayari niyan, pag nandito operation, pagbigyan, balik.
May kwan tayo na ordinance dun.
Pag alis namin, balik ulit sa labas.
Yung 02-28, bawal po lahat ng
Di ba? Aminin man natin o hindi, ganun ginagawa.
Totoo po yun.
Oh,
Ah,
dapat tinatanggal nila yan.
Hindi po kami tatanggi, totoo yun.
yung flank? Yung flank dito sa gutter?
eh, tama ba yun?
O yung rampahan dito?
Eh kasi nga po doon lang kami kumikita.
Ay, yun nga. Walang problema maghanap buhay, pero hindi sa bangketa.
Pero yung nakiusap pa tapos hihilahin pa, pangit naman po yun.
Ay, pangit din kasi yung ilang beses na tayo makikiusap.
Kaya nga po, hindi na kami maglalagay.
Abusado na. Abusado na. Anong lagay? Walang lagay.
Maglalagay pa ng ganyan.
Oh, ayun nga eh. Kung unang beses to, walang problema. Ilang beses na? Magbilangan tayo. Gusto mo?
Tatlo na po.
Oo. Abusado na yan pag pagbibigyan ka pa.
So ito yung nakumpiska. Ang gamit niyan para hindi mahirapan yung sasakyan na rumampa dito sa gutter. Ayan, katulad niya, no? Kinukumpiska yan. Okay na pala yung station dito ng LRT1 extension.
Wala na tayo dito eh. Makukuha yung sasakyan.
Yung ano? Ito, ah, ito pala yung barbecuean pagdating ng hapon. Na napaka ano hanggang bangketa. Ay talaga oh. Paano magkakasya dun sa loob niyan, Nay? Hindi magkakasya yan.
Iba man tumawid.
Tingnan lang natin ito dito sa may ilalim ng footbridge. Kung ano yung sinosorting dito. Ah, uling.
Ano ha? Yung may tawiran, tawiran nyo na simultaneous. Nico, may dala kayo paniket? Meron, kita nyo. Environmental. Paniket nga, walang helmet. Patay tayo dyan. Walang dalang lisensya. O, hanapin mo kung may lisensya kang dala. Walang lisensya.
Malas naman ang birthday ko.
Helmet, helmet.
Birthday niyo, sir.
Opo, ilog mo.
Ah, ano ito?
Happy birthday, boss, ha? Pero pasensya ka na.
Nag-angkas kayo sa Joyride?
Hindi pa, hindi.
Oh, dito lang po kami.
Magkasama pa kami.
Bridge, ilalim ng footbridge.
Kunin ko lang yung lisensya sa bahay. Hiramin ko yung motor, parada ko to dito.
Ito na lang, pakakuha mo na lang.
Dali mo na ito doon sa office.
Nasita kasi walang helmet yung angkas.
Hindi ko na-suot. Hindi ko na-suot kasi ka...
So, tinutulungan na lang ng SCOG na ayusin at linisin itong ilalim ng tulay. At tinikita ng environmental. Kinumpis kayong iba. Pagka nadaanan pa ulit dito, itong mga nagsusort ng mga charcoal dito or uling, ayan, makukumpis ka na lahat yan. Ang katuwiran ng nagdala, nalimutan yung lisensya. Tinanong ni Sir Gab kung saan siya nakatira. Sa Moonwalk. So, alayo ng pinagdrive niya. Bago iwanan ng SCOG ito, malinis na. Tara, dito tayo sa unahan. Kabila lang ito. Yung may nagsusort na mga uling doon. Ginawa ng parkingan. Bukod sa mga hinahatak na sasakyan, itong mga motor na sakop nitong area, matitikitan din.
Ha?
Pero yung dyan, okay na yan. Hindi na yan mapapakialaman. Nasa loob na. So yung kotseng kakaalis lang, ayun, andyan naman yung driver. So ito lang nahatak, yung dilaw. Mayroon pa pala dito. Tatlo. Wall ng bahay, yan ang boundary. Ibig sabihin, magmula dito, pag-aari ng gobyerno na kung saan sa pulit ang mga or dito nakapark itong mga motorsiklo kasama na yung kotseng dilaw na nahatak saka yung natikitan dito na umalis na.
Nakikiusap lang yung masjid. Hindi nagpapapil na sa kanya. Nakikiusap. Hindi kayo marunong makiusapan eh.
Yung nirereklamo ng aling, eh yung kotseng nahatak na dilaw na nakapark dito sa ilalim.
Hindi nagpapapil yung masjid.
Dito, yung nahatak dito. Eh, meron daw buyer. Bakit daw hinatak? Eh, kaya naman hinatak dahil wala yung may-ari at ayaw ibigay lisensya.
Siya rin yan eh. Siya rin yung nagwawala dati.
Ang problema, sir, kasi ganito yan, ha.
Ano problema?
Ang problema, sir, minsan pilian.
Paano naging pilian? May drive ka.
Mga kasama na, sir, mga MMD, sir, mga kasama mo, sir, dito. Dati pa, sir, sila pumupunta dito, sir, ha.
Sino yun? Sino yun? Hindi akin yun.
Hindi kita, ano.
Hindi akin yun.
Hindi, MMD nga, sir, eh. Hindi ko naman sinabi na ikaw. Hindi ko naman sinabi.
Special, iba-iba ang grupo ng MMDA.
Oh, dapat, sir, walang bias.
Mayroon taga-West, taga-Southern. Makinig ka muna.
Sige, sir, sige, sige.
Paano naging bias? Pag lumabas, may lisensya.
Bias, sir, yung MMD dito, sir. Ngayon lang kita nakita, sir.
Hindi.
Mataas ka man, ano ka man.
Hindi. Matagal na ako dito.
Ang sinasabi, hindi, sir.
Makinig ka muna sa akin. Pwede ba?
Ngayon lang kita, sir, nakita. Sige.
Oo, makinig ka muna. Bakit nakaalis yung iba? Dumating, andyan ang driver, nagbigay ng lisensya, ticket, alis. Ngayon, pag ayaw niyo magbigay ng lisensya, tow. Yung babae niya, bakit na tow? Yung kaninang pinsan niya, hiningian namin ng lisensya, ayaw magbigay. Di ba? Kung ayaw magbigay, anong gagawin natin? Hihintayin ko yung asawa niya? Saan manggagaling? Sa Baclaran? Saan? Ilang beses na to, aminin nyo.
Galing, sir, galing.
Saan?
Galing yung sa ospital, sir, ang asawa, sir.
Oo. Ano ang gagawin ko? Maghihintay ako.
Hindi, sir, hindi. Hindi. Hindi ko sinabi na hindi mo tikitan dahil trabaho niyo bilang alaga ng batas, sir.
Oo.
Kami naman sumusunod. So ngayon, sir, walang problema.
Correct.
Dapat, sir, patas lang tayo ba?
Ako patas, lahat yan, tinikita ko.
Ikaw, sir, pero iba, siguro mga tao mo, ano, hindi, sir, patas.
Ay, hindi ko matao lahat. Meron kaming Southern dito.
Ay, ito na, ayan na.
Oo.
Yan ang asawa, sir eh.
Sino?
Yan na yung may-ari ng lisensya. Tinawagan ko. Kanina ko pa tinawagan na umuwi ka dito, sabi ko.
Fair lang ba tayo, sir, ba?
Kasi, Walang saan ka?
Magandang umaga po. Kasama rin po namin kayo sa Baclaran, sir, sa clearing operation.
Oo.
Eh, nasa clearing din po kami, sir. Eh,
Alam mo naman yan, pag walang lisensya, towed, di ba? Alam mo yan.
sir, mayroon po lisensya, sir. Eh.
Eh, nasaan?
Coming pa ako, sir, kasi nasa operation din po ako.
Maghihintay ako, alam mo naman yan.
Eh, sandali lang yun, sir, eh.
Hindi, tinawagan ko na, sir.
Saan ka?
Sa task force po, sir. Kasama rin po niyo ako, sir, eh.
Ano ba alam mo? Kayo hindi Doon kay San Juan. Naka-uniforme, lalabas dito, makikipagtalo pa sa amin.
Sa pasensya na sir sa inasal ng mga kasama namin dito. Kasi nabigla rin sila sir eh. Pero ang gusto po lang namin sir, mangyari kasi sana, kung inabot ko sir, makikiusap sana ako sir na.
Kanina pa kasi nga, ang tagal. Hinihingian na, yun nga, ang hinihingian namin ng lisensya yung pinsan mo, yung lalaki, ayaw.
O, kasi nasa operation din kami sir eh.
So habang nag-uusap sila doon, ito yung area. Malinis na. So after natin doon sa ilalim ng tulay, bumalik ang team. So pabalik tayo ulit going north. Ang oras ngayon ay 10:45 ng umaga. Bumaba si Sir Gab dito sa may tulay. Magmula dyan sa footbridge, pagbaba ng hagdan, ito, kasama sa sidewalk na kung saan dito nakapark yung dalawang sasakyan. Maganda nga naman parkingan dito sa ilalim ng tulay dahil malilim. Pero ito ay pag-aari ng gobyerno. Ang location natin, kanto ng NAIA Road. At ito naman ay Multinational Avenue. Papasok doon.
Sir, if you're a licensed motorist, you should know that the sidewalk cannot be obstructed. Dito wala tayong pag-uusapan tulad ng 7-Eleven eh.
Oo.
Diba? Pero ito bawal.
Bakit? What's the difference?
Because that is a parking area, designated parking area.
Kasi,
Yung likod, that is a sidewalk, diba? So if you're
so you're telling me this part is the sidewalk?
yes, oh, you can look at there, no? Mula doon, yan ang sidewalk, bangketa yan.
Eh, natikita na itong dalawang sasakyan. At hindi na mahatak dahil andito naman yung mga may-ari itong dalawang sasakyan. Ang oras ngayon ay 11 ng umaga. So dire-diretso lang tayo dito sa may kahabaan ng NAIA Road.